Game na tayo, direct.
Guys!
Kahit saan pa.
Mga behind the scene photoshoot para sa Summer Station I D. Nagsama-sama muli ang kapamilya P B B host na sina Melai, Bianca, Ruby at Enchong Dee.
Game na tayo, direct.
Guys, ah, may, may start naman yung music, di ba? Guys, galing kayo sa banda sa pinto, going there.
Sa labas ng bahay mismo ni Kuya, ginawa ang kanilang photoshoot.
One. Spill.
Kompleto na ulit ang bonding natin gabi-gabi!
Forever kapamilya pa rin ang tugtog ng kanilang Summer Station I D at malapit na rin magbukas ang bahay ni Kuya.
Roll, three, two.
Forever Kapamilya. Kahit kailan.
Kapag kasama talaga si Melai, hindi mawawala ang tawanan at kulitan. Ito ang nagdadala ng good vibes sa kanilang grupo.
Kailan. Kahit saan pa. Kaya lagi kasama. Forever Kapamilya.
Napasama na rin sa kakulitan sina Bianca, Ruby at Enchong Dee.
Forever Kapamilya.
At talaga namang matatawa ka sa ginawa ni Robi Domingo kay Melai na inilapit ang mukha nito sa kamera. Samantala, dumalo sa isang event ang mag-inang sina Melai, Ate Mela at Estela sa Mang Inasal National Halo Halo Blowout twenty twenty-four.
Okay, ngayong April fourteen lang yan. Kaya make sure to buy now via dine-in or
At hindi mawawala ang tatak sayaw ni Estela tuwing kumakanta ang Mama Melai niya, na talaga namang mapapaindak ito ng todo.
Miss Stella, ako, ako, ako. Okay, salamat. Say thank you sa pag-greet niya ng happy birthday. Say thank you. Thank you, guys. Thank you po.
Pagkatapos ng event, nagkaroon naman ng group picture kasama ang mga workers ng Mang Inasal.
Alright, muli, magandang tanghali sa inyong lahat at happy National Halo Halo.
Naging masaya at matagumpay ang naturang National Halo Halo Blowout twenty twenty-four event.
Ang ating National Halo Exclusive for delivery on April twenty-one.
Nung nakaraang taon naman ay naka-green din silang tatlo. Naging endorser ang mag-ina ng Mang Inasal dahil sa hilig nila sa chicken.
Ano, meron na tayong bago. My favorite is... Ano favorite niyo?
Last week ay nag-celebrate ng birthday si Ma'am Melai at binigyan ito ng flowers ni Jason.
Kinabahan niya, alam ko. Bigay ng guard. Hindi ako hindi sa galing yun.
Binigyan ako dito, oh, binigyan ako dito.